I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon sa social media ang larawan na pinost ng ating Donny Pangilinan sa kanya social media account na kung saan ay marami nga ang nagkomento patungkol dito dahil na nga rin sa post ng Belo Beauty. Narito nga guys sa nasabing post na kung saan ay talaga namang umagaw pansin nga rin ang any guesses rito. At ang caption ni Donny na may nagpapa-facial po at Belo Beauty na umani nga agad ito ng maraming komento na ayon nga guys sa mga bula, ayoko mag-assume baka kasi si yung sister niya. Matagal na silang Belo babies magkakapatid, so I doubt that and I don't think it's Sola too. But let's wait. Iyan na nga guys at narito pa ang bawat komento. I'm taking this as a sign since everyone in his family are Belo babies already. Plus the po is almost exclusive to Belle. I don't think it's any of Donny's siblings since Belo baby na sila dati pa. Judging by Belo's IGs, bago lang since any guesses. Bottom line is it's Belle. Judging by how Donny is so proud of it and sino pa ba ipopost niya sa IG story niya na ganito at sobrang random. Belle, #DonBelle, at na-e-excite na nga sila kung sino nga ba talaga ito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.